Kain po tayo. Ito po ang aking ngayong pagkain ngayong gabi. Gulay na may itlog, kamatis. No rice tayo pag gabi po. Hindi na po ako nagra-rice pag gabi. Gulay lang ako sa gabi. Pero pag sa araw po nagra-rice ako. Umaga, tanghali. Sa umaga hindi na rin ako nag-aalmusal. Pinakaalmusal ko na tinapay, isang piraso or dalawa. Tapos tanghalian, kanin. Eh, medyo lumiit-liit na yung tiyan ko. Kain po tayo.
Nakakaawa talaga yung mga taong may mental health illness, ano? Nabiktima ho kasi ng kidnapping yung mga mahal ko sa buhay.
Okra.
Ano ba yung tanong mo? Na involved ako?
Sarap.
The biggest star of Philippine cinema.
Ito, anong gulay to?
Manatili kang buhay. Isang taong walang dangal.
Ito po, polyo.
Kinakasangkapan niyo lang ini simulain para mangurakot, mangulumbat at pumatay ng tao na walang dahilan. The original icon.
Hindi kami nainom ng malamig.
Ang nag-iisang hari. Kapitana, nakatingin sa atin yung mga tao. Huwag tayo mag-skandalo rito.
Birang-bira kami minom.
FPJ sa GMA Linggo, 3:15 p.m. Simula March 2.
Huwag niyo naman po sirain yung kabuhayan po namin ng pamilya ko. Wala naman po talaga kaming ginagawa eh. Masarap yung batchoy niyo, di ba? So, pengi ako isang order. Kakain po kayo dito.
Kain po tayo.
Ano yan?
Sobrang lagot ka kapag nahuli ka ni Elsa.
Medyo madami-dami rin siya kaya busog po talaga din. Kahit gulay.
Sir, nandyan na po siya. Hindi po.
Itlog.
Instant 5K? G! Sali na sa Watch, Wait, and Win promo. Manood ng GMA shows on air araw-araw and wait for your signal to earn Kapuso Hearts by waving your phone from left to right.
Ito.
The more Kapuso Hearts, the more chances of winning. Kaya i-download na ang GMA mobile app and register your details.
Kalimitan po yung pagkain ko pag gabi, ganito na lang. Nagra-rice din ako minsan pag wala akong gulay.
More mga kapuso. Pumapasok ka sa regular school? Madami ko yung friends doon.
Pwede na po ako mag-regular school.
Mommy Dearest, weekdays, 3:20 p.m. Theater is alive and kicking. Mula sa dalawang theater productions, kung 20 ang daliri sa kamay ng tao, ano ang mas madali niyang magagawa? Magmasahe, magkamot, quiet yung
Sarap!
5:40 p.m. Mga kapuso, mas pinaaga na po ang Resibo. Simula March 2, ganap na 2:45 ng hapon kada linggo. Resibo, walang lusot ang may atraso, 2:45 p.m. na. This is GMA, celebrating 75 years of heartfelt service and unwavering as we remain forever one with the Filipino.
Sarap! Mapalaki yung subo ko. Ang sarap kasi. Masarap po talaga kumain ng gulay.
Simula Pebrero hanggang Mayo, ang kampanya ng mga tumatakbong senador at party list representative, tututukan at ihahatid ng buong puwersa ng GMA Integrated News sa TV, radyo at online.
Samahan natin ng egg. Kamatis. Hindi naman po talaga ako totally na magpapapayat, magda-diet.
Dapat naunawaan, dapat kumpleto, dapat mapagkakatiwalaan, dapat totoo.
Eh, marami na rin nararamdaman kaya medyo kailangan maingat na rin sa pagkain.
Ito ang Eleksyon 2025, the GMA Integrated News Coverage.
With the GMA mobile app, you can watch full episodes of your favorite Kapuso shows with just a tap of your finger.
Sarap.
Stream the newest episodes and catch up on everything you've missed.
Makakasanayan nyo rin pagka ganito.
Plus, get the latest updates on upcoming shows. All in one place. Sabi nila, mas masaya pag may kasama.
Halos lahat ng gulay, ang ginagawa ko lang,
Highly successful,
pinapakuluan ko lang po talaga siya.
highly engaging.
Kulo lang. Pinapalambot ko lang siya. Kasi pag sariwa naman yung gulay, matamis siya.
Is the best Synergy, producer of remarkably acclaimed multimedia events and sports entertainment, delivering powerful performances, non-stop energy, and impeccable stage spectacles.
Masarap siyang kainin, matamis. Paunti na lang po. Bawasan ko na siya.
Absolutely must-watch masterpieces from versatile artists.
Sarap po. Kain po tayo.
In the years to come, expect more world-class experiential initiatives. This 2025, get empowered by the GMA Masterclass Series. Don't miss the thrill. Catch all the sports action and spectacle as NCAA Season 100 continues.
Salamat po sa panonood. This is po ang aking pagkain ngayong gabi.
Let's create unforgettable memories together. Be part of Synergy's local and international events only from your Synergy.
Kain po. Sigurado busog ako nito. And healthy talaga. Thank you po.